Ngayon ay pag-uusapan naman natin ang limang tema ng heograpiya. So, ang heograpiya ay may limang pangunahing tema na nagbibigay daan sa pag-unawa sa mga konsepto at prinsipyo nito. Ang limang tema ng heograpiya ay: una, lokasyon or location. Ang tema ng lokasyon ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga lugar sa daigdig kabilang ang kanilang posisyon, layo at relasyon sa iba pang lugar. Pangalawa naman ay pagkakaiba or place. Ang tema ng pagkakaiba ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga katangian at karakteristika ng mga lugar, kabilang ang kanilang kultura, ekonomiya at pisikal na kapaligiran. Pangatlo naman ay pagkakawingan or human environment interaction. Ang tema ng pagkakawingan ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga relasyon at interaksyon sa pagitan ng mga tao at kanilang kapaligiran, kabilang ang mga epekto ng mga aktibidad ng tao sa kalikasan. Pang-apat naman ay pagkakaugnay or movement. Ang tema ng pagkakaugnay ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga kilusan at paglipat ng mga tao, mga ideya at mga bagay sa iba't ibang lugar sa daigdig. Panglima naman ay pagkapantay-pantay or region. Ang tema ng pagkapantay-pantay ay tumutukoy sa pag-aaral ng mga rehiyon at mga lugar na may katulad ng mga katangian at karakteristika, kabilang ang kanilang kultura, ekonomiya, at pisikal na kapaligiran. Ang mga temang ito ay nagbibigay ng daan sa pag-unawa sa mga konsepto at prinsipyo ng heograpiya at sa pag-aaral ng mga lugar at mga relihiyon sa daigdig. Yun ang limang tema ng heograpiya.